Bakit nga ba nasagasaan ng barko ang ating mga mangingisdang Pilipino nito lamang October two, twenty twenty-three sa West Philippine Sea? Ano ang nagtulak sa kanila upang mapadpad sa malalim na bahagi ng bahura, kung saan ito ay madalas daanan ng malalaking barko ng iba't ibang bansa sa mundo? At sino ang dapat managot sa insidenteng ito? Iyan ang ating alamin sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman, baka naman maaari mo munang i-like itong video. Ang barkong pinaniniwalaang nakasagasa sa bangka ng mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc ay pinatatakbo ng kumpanyang Sinokor Maritime Company Limited mula sa South Korea, kung saan ang naturang barko naman ay nakarehistro sa Marshall Island. Ito ay isang crude oil tanker na may pangalang Pacific Anna at ayon sa ulat na inilabas ng Department of Transportation ay ibinahagi umano ng isang tripulante ng Filipino fishing boat na Dirin ang nangyaring insidente bandang four twenty ng madaling araw noong October two. Ito ay habang ang kanilang mother boat ay nakaantabay at naghihintay sa mga kasamahan nitong maliliit na bangka na nangingisda noon sa mababaw na bahagi ng bahura, kung saan ang tinatayang kinaroroonan ng mother boat ay eighty-five nautical miles sa northwest ng Bajo de Masinloc. At dito ay nadaanan umano sila ng isang foreign vessel at lumubog ang kanilang bangka na nagresulta sa pagkamatay ng tatlong tripulante nito, kabilang ang kapitan ng bangka. Sinabi rin ng P C G na ang tanker na may pangalang Pacific Anna ay nakilala batay sa datos nito sa Marine Traffic na na-cross-reference sa mga account mula sa mga nakaligtas na crew ng Filipino fishing boat na Dirin. Sinabi rin ng P C G na makikipag-ugnayan ito sa flagship ng barko kung saan ito ay nakarehistro at maging sa susunod na daraungan nito. At ayon nga sa ating nakalap na impormasyon, ang nasabing destinasyon ng barko ay inaasahang makararating sa daungan ng Singapore ngayong October six sa ganap na twelve oh one ng madaling araw. Ang nasabing barko ay nagmula sa daungan ng Incheon sa South Korea at umalis dito noon pang September twenty-seven sa ganap na seven twenty-one U T C time zone o three twenty-one ng hapon oras sa Pilipinas. Nangyari umano ang insidente dahil sa masamang lagay ng panahon na nagdulot ng dilim sa palibot ng dagat, kaya't nabigo umano ang mga tripulante na sakay ng mother boat na matukoy ang papalapit na barko na noon ay hindi pa nakikilala ng mga mangingisda na nagresulta sa banggaan na naging sanhi ng pagtaob ng mother boat nito at pagkasawi ng tatlo nilang kasama. Pero sino nga ba ang dapat managot sa insidente kung ang nasabing barko ay rehistrado sa Marshall Island habang ito naman ay ini-ooperate ng kumpanya mula sa South Korea?
Ang pangunahing mananagot o responsableng panig ay maaaring depende sa kalagayan ng insidente at sa mga kasunduan sa kontrata. Karaniwan kasi ang mga kumpanya o operator ng barko ay may mga insurance policies tulad ng P and I insurance o Protection and Indemnity Insurance na nagbibigay proteksyon sa kanila laban sa mga pinsala o pananagot sa insidente sa karagatan. Ito ay maaaring magkaroon ng kasamang pagsusuri upang malaman kung sino ang may responsibilidad sa insidente at kung sino ang mananagot o magbabayad para sa pinsala. Ang mga rehistradong barko ay kailangang sumunod sa mga regulasyon at batas ng bansang kanilang kinikilala na bandila o flag state. Kung ang insidente ay dahil sa kakulangan sa pagpapatupad ng regulasyon o mga patakaran, ay maaaring ang bansang Marshall Islands ay maging bahagi ng imbestigasyon at magkaroon rin ng pananagutan kahit pa ang kumpanya mula sa South Korea ang nag-ooperate ng barko. Gayunpaman, ang insidente sa karagatan ay isang komplikadong usapin at ang proseso ng pagsusuri ay maaaring maging mahabang proseso sa ilalim ng batas ng karagatan. At para naman sa mga nagdududa kung papaano nabangga ng isang napakalaking barko ang bangka ng mga Pilipinong mangingisda, gayong mababaw lamang umano ang tubig sa palibot ng Bajo de Masinloc. Kaya't upang maunawaan natin ito ay ating lilinawin na ang nabangga ng oil tanker ay isang mother boat. Ito ay may kalakihan kumpara sa mga maliliit na bangkang kasama nito na siya namang pumapasok sa mismong mababaw na parte ng mga bahura. At ayon nga sa mismong tripulante ng fishing vessel na ito ay nasa northwest sila ng Bajo de Masinloc sa layong eighty-five nautical miles. Kaya't ang mother boat na ito ay nangangahulugang nasa malalim na parte na ng katubigan. Kaya't ito ay nasagasaan ng malaking barko na ayon nga sa P C G ay ang Pacific Anna lamang ang barkong dumaan roon sa mga oras na iyon. Gayunpaman kung mapapansin natin, ang ating mga mangingisda ay mas malapit sa southeast ng Bajo de Masinloc. Gayunpaman kadalasan ang ating mga mangingisda ay kinakailangan pang magpakalayo-layo dahil ang bahaging ito ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ay ang natatanging daanan papasok sa lagoon. Kaya naman nandito rin kadalasan ang mga Chinese Coast Guard na humaharang sa ating mga mangingisdang Pilipino. Kaya naman napipilitan silang magpakalayo-layo, makahuli lamang ng mga isda at makaiwas sa panghaharas ng Chinese Coast Guard. Kaya't mas nalalagay sa peligro ang kanilang buhay dahil ang northwest ng bahurang ito ay kadalasan talagang dinaraanan ng malalaking barko na naging dahilan sa pagkamatay ng tatlong mangingisdang Pilipino. Kaya't kung hindi lamang naging sakim ang Partidong Komunista ng China, ay hindi na sana mapapadpad pa sa pinakamalalalim na bahagi ng bahura ang ating mangingisdang Pilipino na nagiging dahilan sa peligro ng buhay ng mga ito. Gayunpaman ang ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ay nangako nang magbibigay ng tulong sa mga tripulante ng fishing vessel at sa mga pamilya ng mga biktima at nangakong pananagutin ang responsable sa barkong sumagasa sa mga mangingisdang Pilipino.